Ayan, good morning po guys. Kagigising lang namin guys. Ayan, pero medyo mainit na ang panahon. Nandito po ako guys sa Bicol.
Naglalaro po ako guys.
Ayan, Simon TV kasama ko po. Nag-emergency guys ang asawa ko kaya umuwi ako ng biglaan dito sa Bicol. Ayan oh. Haggard na ang buhok, gulo-gulo oh. Kulot na kulot na ang buhok. <laughs> Ayan, na-confine po guys sa ospital yung asawa ko. Tapos magaling na po siya ngayon. Ayan oh.
Inulit mo din.
<laughs> Ayan na po guys, nakalabas na kami sa ospital kahapon. Kakalabas lang namin. Ayan. Si Hanilo po, ayun, may ginagawa. Bakasyon ni Hanilo, gumagawa ng crochet. Ayan po guys, oh. Hanilo, hiling ka man. <laughs> Nasusupog si Hanilo, garuan. Si Simon busy, busy busy. Ano mon?
Naglalaro ako.
Si Simon Bungal. Ayan po guys, oh, mga bulaklak, oh.
Kasi pinalo ni ate sa nguso.
Gawa ni Hanilo. Yan yung mga pinagkakalibangan ni Hanilo habang walang pasok. Ayan guys, si Simon natulog dito sa labas. Sobrang init sa loob. Ayan, nilabas niya yung upuan na mahaba.
Tapos maganda.
Tapos ang papa niya nandito din. Oh. Kaya tumingin, lo.
Ay.
Ayan, magaling na po guys si Nilo. Katabi ni Momon ang uling na panggatong. <laughs> Isang sakong uling. Ginagamit namin guys panggatong ngayon uling.
Guys, ng leche.
Ayan, oh, presko dito kasi may mga puno ng saging. Ayan, oh. Simon TV, panay ang cellphone. Kaka-wifi lang namin guys. 5 araw kaming walang signal. Walang wifi, naputol yung wire. Hain ka na mo, nawala ka na naman. Ayan guys, nawala na si Simon. Tanghali po ngayon guys, kaya kami lumipat dito. Kanina vlog namin umaga. Ayan, putol ang vlog, putol-putol guys. Hain ka na, Mon? Sa loob guys si Simon. Nanonood na naman ng TV.
Simon, no?
Si Simon TV.
Uy, saan ka?
Kung saan saan nakapesto. Ayun guys, Simon oh, nanonood ng TV. Ayun.
Ayan yung mga bata.
Si Simon na makulit. Mon! Hain ka na, Mon. Wara-wara ka mo, Mon. Mon, itong vlogger na ini ta wara-wara. Hain ka na?
Nandito ako lang.
<laughs> Magluwas ka, igdi. Nagba-vlog kaya ako ka dyan sa laog. Igdi ka na.
Oh, ang ginagawa mo doon?
Simon Bungal.
Nagpapanood ng grupa.
Simon Bungal-Bungal.
Pinalo kasi ako dito na ay.
Mamaya maligo ka naman sa ano.
Pinalo, pinalo na ano.
Kamay.
Pinalo.
Kaya po guys, napuputol ang vlog namin kasi umigib ako sa ano.
Pinalo.
Igib kami sa balon yan sa kapitbahay kila Ate Alma po. At walang tubig.
Okay.
Diesel, diesel. Si Diesel guys. So, ano Sel, marami pang uraro?
Hindi na kayo nagsawa
Ah?
Lalagyan po namin sa bahay.
Tiglabo na nindo si uraro?
maghapon kayong kumakain ng uraro.
<laughs>
Hindi po, may niluluto kami.
Manamit ito Sel, uraro?
Yung niluluto po namin, ano,
Masapog-sapog. Kung kanggos na lang kaysa sa uraro.
hindi po, ano po, yung gulay po.
Ano?
Ano?
Ubus kanggos.
Ugbos kanggos? Nagluto ka mo?
Nagugos ako sa imo yung asin.
Ah, ayan, dahil hapon na po guys, nagluto kami ng meryenda. Saging na nilaga. Ayan po guys, tingnan natin kung luto na. Ayan, luto na guys, oh.
Ano?
Nakagaak na. Ano nga mo na po sa gaak mon? Gaak na sa Bicol.
Iwan ko.
<laughs> Ano po doon? Dewara.
Baak.
<laughs> Ayan, oh. Luto na guys ang nilagang saging. Ang sarap ng nilagang saging, oh.
Sabi ba?
Nabaak na yung saging. Luto na eh. Ganyan pagluto na. Ayan, nakaligo na guys si Simon.
Dito kami.
Ayan, oh. <laughs> Pagit Simon.
Nakatakbo.
Ayan, kain na po tayo guys ng saging na nilaga.
Hindi niya nang damit ni Simon ah.
Sali na po natin guys sa plato yung saging na nilaga.
Mainit pa po guys, bagong luto.
Ay!
Ow! Oh, oh.
Hapon.
Mararata pa mon.
Papasok pa. Gagawi, gusto ata ng saging maging gatong. <laughs>
Mararata pa mon ang saging.
Ang init.
Sinamahan mo ng saging na ano?
Sarap yan.
Ayan, luto na. Oh, sarap yan.
Marina lang mami, taday ka na paliso.
Ano, Sil? Yun na lang, Sil, kakanon mo. Pero ang uraro, Sil, igwadi daw yung kabulungan.
Baba.
Itong nilagang uraro.
Ano ba ang uraro?
Nakakabulong din daw yun.
Ng ano?
Garo din lasang mais baga ang uraro, ano? Ayan, makaka-relate po guys yung mga taga-probinsya.
Ano mami ang uraro?
Sinong nakakaalam ng uraro? Uraro yung nilaga kanina nila Giselle. Ayan guys, oh. Kain na tayo guys. Ayan yung sabi ni Momo na gaak na, oh.
But,
Ayan, oh.
Patong mo na yan sa ano?
dito. Ito po guys. Luto na po.
Hmm.
Init.
Nang problema ka pa mun sa init, malipot din yan.
Pan mo dyan ah.
Ang palakas to ng ano, buto-buto. <laughs> Mukha. Ang pangit mo, Mon. Pangit mong kumain ng saging, dapat ganyan.
Ang init kasi.
Hanilo, merienda na. O, luto na yung nilagang saging. Hanilo, mata na. Turog-turog ka na naman.
Wala, ano na. Tulog yun.
Kuat yan, mayo na yun ituturog. At yan nabanggi.
<laughs>
Uy, ah.
Sige na lang ang turog ng alaw.
Matutulog din ako para mamayang gabi. Masimpon na ako. <laughs>
Ayan, nagising na guys si Hanilo.
Videoan mo ba?
Kumain na ng saging.
Sabi na eh.
Puyat po kami guys kasi nga galing kami sa ospital.
Nag-cellphone na.
Ilang araw din kami doon. Ayan, lakad-lakad ng papel. Stress, syempre.
Ano daw?
Sino ba namang hindi ma-stress pag may kasama kang may sakit?
Hindi ang katawan ko yan.
<laughs> Nalulungkot pa yung ano.
Sabi pa nga daw po niya, guys, sabi daw po ni ate, imbis na po daw si mami ang magbabantay, si papa daw nagbabantay kasi daw sabi daw, gigisingin ng
<laughs> Ayan, magaling na po guys. Salamat sa Diyos at magaling na.
Tulugin ang bantay.
alas 3.
Siyempre natutungka din ako alangan. Ako pala na maturog.
<laughs>
Turugon guys ang bantay ng pasyente.
Baligtad ang ano.
Siyempre, nahigda din ako. Tatungkao naman ako. Alangan na magturog.
Ang nakahiga sa kama ay si Mami. Tapos si Papa nakaupo lang.
Hindi lang makapag-asar sa akin si Laro eh. Kung laro. Ako lang nagpapatawa sa kanya eh. Ako lang nagsasabi na, "Pre, tinan mo. Yung pantay ko, tulog na tulog." <laughs> Napapatawa eh.
<laughs>
Eh, parehas na kayo nun eh. <laughs>
Siyempre, pag inaantok ako, matutulog din ako.
Tulog alas 8, tulog na hanggang alas ano,
Pag po ako guys, inaantok, halos di na po ako matulog kasi magti-TV lang ako.
hanggang alas 5, alas 5. <laughs>
Si Simon guys, iwan dito sa bahay. Kawawa si Simon. Kami ni Hanilo napunta doon.
Anong kawawa? Nanood ng TV yan.
Kala mo kawawa yan eh.
Walang wifi.
Tuwan-tuwa nga yan.
<laughs> Kasama naman niya yung tita niya dito.
Tuwan-tuwa manood ng
Hindi ko pinauwi yung kapatid ko.
Pag uwi ni Papa, umiiyak.
Oh. Sige na.
Umiyak kay Simon.
Oh.
Mon.
Bawas na mong katigasan ng ulo mo?
Sinong umiyak?
Ha?
Mon, bawas na tigas ng ulo mo?
Ayoko, baka masira yung utak ko pag malambot to.
Pagdating nga ni Papa mo galing sa ospital, naiyak ka eh.
Sa atin din po guys, matigas ang ulo.
Iyak si Simon eh. Sabi, "Papa, namiss na kita."
Saan yan galing?
Sabi ni Momon.
Oo.
Kladi.
Pero isang araw, isang gabi lang.
<laughs>
Makulit na naman.
<laughs> Kinabukasan, para sagot na naman yan.
Balik sa dati. Cellphone ng cellphone eh.
Cellphone.
Hindi po guys, kaya po guys ako makulit kasi hindi po gawa ng cellphone, gawa po ng utos ni mami.
Ay, natural.
Anong utos?
Oh, hindi ka utusan.
Paano?
Anong utos?
Uutusan ka, tapos di pa tapos yung isang utos, may utos na naman.
Natural, tayo hindi kayo nagawa agad.
Nang?
Utos God.
Alin?
<laughs>
Utos ah.
Kain guys, kain tayo.
Ano utos?
Ang daming papaya oh, maliliit.
<laughs>
Ano bang gusto mo naman? Hindi ka utusan?
Oo.
Eh, pag sinong gagawa ako?
Para the best. Siya, ito.
Ha?
Ayoko nga.
Si ate.
Paano pag nagkasakit na naman ako?
Simon.
Sabihin mo na naman, miss na miss na po kita eh.
Si ate, Simon.
<laughs>
Paiyak-iyak pa. Oh, kita ang itlog. Hindi man.
Dead man.
Tinaas ko nga. <laughs>
Saan yan?
Ang sarap mo. Ayun sila.
Hinog na hinog oh.
Hilaw na hilaw.
Ayun guys, yung tricycle oh.
Kaya pala binibigay mo sa akin yan eh.
Naka-standby.
Si Pani, daran mong sarap.
Isang buwan na.
Giselle! Giselle, daran mong batag si Pani. Sel!
Tawagin daw.
Daran mo, Sel, ning merendalan si Pani.
Saging.
Binigyan ko na si Ivy.
Ayan, sige sila.
Tamo pa si ano, Pani, kamong saro.
Ito ba sa ano, sa...
<laughs> Nahiya.
Ayun oh.
O, Sel, oh.
Ayun baga oh, sa...
Kayo kumain na kayo na ate mo, di ba? Binigyan kita kanina.
Hindi po, tigagawan mo na pa ito.
O, ayan, o, kuha ka na dyan, oh.
O, di hati kayo.
Ito, tenidor, oh, oh, oh.
Tusok mo na dun oh. Tusok mo dun, tusok mo.
Kuha na. Lagyan ko ng pan.
<laughs> Nahiya tuloy.
Tusok mo yan.
Binibidyohan ay.
Hindi man yan. Ayun na, ayun oh.
Lakad, bigyan mo ano.
Pani, madya!
Pane!
Pan!
Napakita na ba?
Balik mo yung tinidor ha.
Number ng tricycle.
Hoy, balik mo yung tinidor.
Masyado i-expose ang number ng tricycle.
Eh?
Number ng tricycle.
Hindi makita. Bali wala man yun, hindi naman yan. Ano. Hindi man tayo sikat. Yung mga sikat lang ang nagtatago ng number.
<laughs> Ano ba masama pag napakita ang number?
Kasi pag sikat, siyempre matatandaan yung number. Baka may galit, may ano. Oh.
Baka hold upin ka mo, wala namang hold upin sa atin, wala tayong pera eh.
Baka hold upin. <laughs>
Bibigyan kong piso.
<laughs> Hindi nga guys makapasok sa trabaho eh. <laughs>
Hingi ko araw-araw piso.
May follow-up check-up pa, magre-reseta pa ng gamot, hindi pa tapos.
Kasi pag ako
Init sa loob oh. Pag inipan ko, pati dito na
Hindi pa tuluyan talaga ang magaling na magaling.
Ano
Papalakas pa, bawal pa magtrabaho.
Ano daw?
Ate.
<laughs> Bawal magtrabaho.
Ate, tignan mo ate yung saging.
Kailangan malakas na malakas na.
Anong kakainin natin?
saging.
Diet muna sa kain.
Saging!
Anong kakainin natin?
Puro saging.
Saging!
Saging.
Saging, papaya.
Saging, gulay.
Ayan.
Papatayitin mo mami ako, ang payat ko na.
Nag-i-slow mo oh.
Oh, okay na, baka sobrang taba na. Guys, may bisita kami. Andito yung pamangkin ko, si Maxine. Sin, ano yan? Bago yan toothbrush mo? Ha? Ang ganda ni Mansin. Oh, <laughs> mapungaw si Mansin. Bakit mapungaw ka? Di ka nag, ano, turog? Ha? Toothbrush mo yan, bago yan, toothbrush mo yan. Binakal ni mama mo sa imo? Wow, ang ganda ng toothbrush ni Maxine. Bago. Mauli ka na? Nadapa yan. O may sugat ng kapiraso sa mukha.
Maxine.
<laughs> Dumating na si mama niya, kararating lang.
Hindi ka na mauli sa San Antonio.
Huwag mong tanggalin yan, ipit mo, Sin, ha? Di ka na mauli San Antonio?
Ay na, ano.
Ayan si Maxine po, guys.
Diyan daw nga ni Maeskwela si Maxine.
Yung pamangkin ko yan, guys, na laging kasama namin sa vlog.
May harang na sa McDo.
Ayan. Dito na sila titira. Malapit dito sa amin ang tinitirahan nila kasi papasok na sa school. Ayaw na ni Maxine doon sa bundok. Dito na siya sa bayan.
Ano, Maxine?
Ano, Sin?
May harang na sa McDo.